Wow!
May dumating nga na malaking item na naman sa amin ni Musume. Kaya naman, from this to this! At dahil gusto nga natin ma-achieve ang Team Puti ay napa-order na naman nga kami ni Musume.
Pagkatapos
Tapos ko nga maglinis dito sa kwarto ay naisipan ko na nabuksan ang item na na-order namin ni Musume na kararating lang.
sobrang
Excited na nga kami na buksan ito para makita naman namin kung tama nga ang dumating sa amin na order.
kaya
Sa sobrang excited namin ay hindi na kami nagpaligoy-ligoy at binuksan na nga agad namin. Parang sobrang nakaka-excited nga na ikabit na nga ito agad.
parang pero
Bago yan ay binibilang ko muna kung tama ba ang dumating sa amin ng mga item.
kaya
Kaya naman nung nabilang ko na na tamang-tama ay napapasayaw pa kami ni Musume.
dahil
Dahil wala pa naman pintura itong bahay ay naisipan na lang muna namin na dikitan ng mga wallpaper.
naditik
Pangit din kasi kung pintura na nga agad ang ididirekta namin at hindi pa nga ito gaanong finish. Para makita ko na rin nga ang resulta ay sinimulan ko na para nga matapos agad.
para
Bali inuna ko muna nga dito sa taas para matansya ko nga kung tatama ba ang na-order ko nga ng mga wallpaper.
sobrang
Sobrang dikit nga talaga nito kaya naman kung ididikit mo ay dapat siguradong sigurado ka na.
sobrang
Sobrang ganda nga talaga at sobrang dikit nito sa dingding.
eto
Ito ngang dingding na to ay rough pa at hindi pa nga talaga na finish.
nakakabit
Kakabit pa lang nga ako ng isa pero tuwang-tuwa na nga talaga ako sa magiging resulta kaya naman napapasayaw pa nga talaga ako.
at
Pagkadikit ko ng isang piraso ay ginunting ko na rin itong isa para magkasya at pit na pit doon sa kabila naman.
at
Dito rin sa paggugunting ay kasama ko rin nga itong batang makulit na to na si Musume.
at
Nung nakuha ko na yung diskarte kung paano ito idikit ay tsaka ko na ito minadali. Medyo sa una lang nga talaga mahirap ang pagdidikit ng mga ganito.
at
At inulit-ulit ko lang nga kung ano yung ginawa ko nung una kaya naman naggupit nga ako ulit dito para magkasya ulit sa isang pwesto.
medyo
Medyo nakakatuwa at may natapos na rin nga akong kaunti.
kaya
Kaya naman pinagpatuloy ko na nga ulit para makita ko nga ang ganda ng resulta. Kulay puti nga ang aking nagustuhan dahil nakaka-aesthetic tingnan.
ta nan
Napakaaliwalas nga talaga sa mata pag kulay puti ang bahay.
ay
Pag kulay puti nga ang iyong bahay kahit hindi ito kalakihan ay nagmumukhang malaki. At isa pa sa pinapasalamatan ko ay si Musume ay hindi naman pala sulat nga sa mga dingding.
at
Ito nga palang wallpaper na na-order ko ay ibang-iba doon nga sa parang papel.
n
Yung una ko nga kasing na-order ay mabilis nga talagang matanggal.
at
Etong na-order ko ngayon ay three D wallpaper, waterproof at self-adhesive. Hindi ka na rin nga talaga lugi dito dahil may laki nga ito ang seventy by seventy-seven centimeter.
hib fif
fifteen pieces lang nga yung in-order ko pero nagkasya naman dito sa kabila nga pong pwesto. At nung patapos na rin nga ako ay aayusin ko na ang pagkakapwesto nga dito.
at kaya
Kaya naman binuhat ko na nga ulit itong T V.
iniba
Iniba ko na muna nga ang pagkakapwesto nitong T V para naman panibago sa mata.
at
Dahil medyo nagmamadali na rin nga si Musume na manood ng T V kaya naman inayos ko na nga ito.
at.
Charan! Halos tapos na nga ang aking nagawa ngayong araw.